Ayan, good morning mga boss. Uh, dun muna tayo sa may ano, sa may baba ng dike. Ayan. Uh, para magawa natin yung hagdan. Kasi yun nga, mabagal lumusad yung trabaho doon. Tutulungan muna natin ulit. Tapos yung si classmate, yung nagtatiles natin sa may Candaba. Yun, nagpunta na naman ngayon. I-schedule yata yung misis niya para sa operasyon nung sa paa nung misis niya. Dahil nga may crack pala yung buto. Kaya kailangan maasikaso. Nagpaalam siya kaninang madaling araw sa akin. Akala ko sino yung tumatawag. Kaya siguro naman sila Boss Lito, pagka ganong klaseng bagay naman siguro kaya na nilang intindihin yun. Ayan, tapos kaya hindi ko na ipapakita yung mga ibang trabaho, mga ginagawa nila. Kasi nga, nagtatrabaho din ako, pupunta ako doon sa kabila. Tapos pupunta ako dito sa kabila. Yung mga iba, pinapabideo ko na lang sa mga kasama natin. Hindi ko naman pwedeng puntahan yun sa layo ng mga iba't iba nating mga trabaho. Magkakalayo kasi sila, hindi naman sila yung lapit-lapit lang. Pampanga yung isa, dito sa may Candaba, tapos Nueva Ecija, tapos papuntang Tarlac na yung isa. Sa biyahe pa lang natin, hindi natin kakayanin kung pupuntahan natin kada isa para i-video. Hindi na natin kakayanin yun. Sa biyahe pa lang natin, mauubos na isang araw. Hindi na tayo makakapagtrabaho. Ayun. Punta muna tayo sa may baba ng dike. Ayun mga boss, nandito na tayo. Ah, uh, ngayon, eto na naman. Ito ay gagawin natin ngayon yung sa may hagdan. Sige Noli ay nasa taas, inaayos na yung isang asintadang pa ganyan. Magle-layout na siya, tapos may nakagayak na tayong ano. Ah, uh, halo. Yan. Sukatan na rin natin yung para dito sa may C R. Para yung bintana ma-divide na. Ayan, yung asintadang pa ganun, tsaka yung dito. Pero dito may bakante. May bakante tayong sa asintada rito.
And mga boss, yung pinaka, pinaka step natin. Eh, mga bubuhusan natin yan. Tapos kung gusto nilang i-tiles, pwede pa rin. Ayan. Sa loob lang yung naka full weld niyan or naka welding para yun sa ilalim hindi masyadong kita. Spot lang ng konti yung maayos. Tapos kasi may sasalud din naman dyan na angle bar pa. Tapos steel matting, buhos na. Ayan. Ayan o. Ito yung pinaka step ng ano natin. Hagdan. Tayin lang natin yung isang pinabili pa nating, ay bali dalawa pa pala. Dalawang angle bar. Tapos isang steel matting para dun sa paglalagay ng buhos. Tapos si Kuya Noli, yung inaasintahan niya rito kasi inaayos pa yung papunta dyan. Naglagay siya ng butterboard dito kasi may pinto tayo dito, hallway na maliit. And naka tatlong patong na.
Sinayos nila yung dito. Kasi ito open, asintada yan. Tapos simula dito, dito one twenty. Hallway na maliit. Kasi may ano tayo rito. Ah, uh, kwartong maliit. Tapos ito yung master. Yan. Tatlo lang silang pumasok rito. Pang-apat ako. Ako nga yung gagawa nung hagdan. Hindi ko na naman na i-video lahat ng pina ginagawa ko kasi nga medyo busy. Uh, wala namang magkakamera sa atin or kukuha ng video. Hindi pa natin kaya magbayad ng cameraman. Saka na pag uh, kahit paano may sumusobra tayo. Kasi marami tayong kailangan i-provide na mga mat mga tools para sa mga nagiging project natin. Yun ang pinag-iipunan ko. Tulad ngayon, nasira yung welding machine dito, yung isa. Kaya bumili tayo ng isang welding. Buti yung kaibigan ko, binigay na mura sa atin. Kaya yung isang araw na sahod ko, ay bali dalawang araw na sahod ko, yun, pumasok dun sa pinambili natin ng welding machine. Pero okay lang yun. Kasi at least magagamit nila rito. Kasi yung isa, nasa Candaba. Tapos yung ano niyan, kailangan makapagdala na rin tayo ng welding machine sa sa may Mabalacat. Ngayon, ngayong week, pupunta na ako doon para makapag-order na ng para sa flooring, para makapag-division na doon. Sila Tito Alan, siguro patapos na yung mga pinapalitada nila ngayon. Kaya lang wala silang naisesend na video sa akin para sana may update tayo kung ano yung mga nangyayari doon. Ayun, doon may bintana. Ayun, doon gawi doon, may bintana yan. Tapos dito meron din, maliit. Hindi na natin i-standard kasi maliit lang na may kwarto. Tapos dito meron din to. Tsaka dito meron din sa gawin na to. Yeah. Merienda time. Okay na, Li. Ayun mga boss, ah, uh, tapos na yung pinaka-step natin. Ilalagay na lang natin siya, ipapabricate natin. Tatayo dito yung pinakapatungan ng step, yung pinaka-tubular. Tapos ilalagay na natin, ayun yung iba. ten step siya. Or nine, sorry. nine step. Kaya lang, ang problema, Dun, masama ang panahon. Napakadilim. Tapos papunta pa rito yung hangin. Sama nito, umulan pa. Imbis na may lalagay na natin hagdan ngayon. Fabricate muna natin tong hagdan. Lalagay muna natin. Konti, konti lang. Sige.
Ito, uwi mo sa inyo to.
Ayan mga boss. Ah, uh, eto, nailagay na natin yung hagdan. Kaya lang, oo, oh, pwede na yan. Kaya lang, hindi natin nalagyan ng steel matting. That may steel matting yan para mapormahan na. Yan, para mabuhusan. Tapos may topping pa dito yan. May pinaka, pinaka-landingan siyang pa ganun dito. five inches yung taas niya. Para magpare-parehas yung ano niya. Hindi siya matatapat sa mata. Sabi nga nila, oro plata mata. Yan. Para hindi siya matapat sa mata. Diretso siya. Tapos naka-molde na yung sa taas natin. Akyat tayo. Lilinisin ng konti yan para kahit paano magandang tinitingnan pagka may mga pumapasok dito. Ayan. Ayan na siya. Ayan, malinis na rin. Bintana, bintana sa master bedroom. Ayan, isa pa doon. Tapos ito. C R dito sa may gitna. Ayan. Ayan siya. Ayan. Konti na lang. Mga ano pa. Mga ilang patong pa pwede nang pormahan muna to para mas tumibay siya. Ayan. May maliit tayong hallway dito. Mas nga, ayan yung hagdan. Eh, hagdan. Konti na lang din hagdan. Kaya lang bukas, punta muna tayo sa Vera. Ayusin natin yung ano dun. Yung mga electrical. Tapos order na tayo ng mga tubular para sa flooring. Ano boss, ah, medyo nasubo ulit tayo. Pero okay lang at least. Kahit paano, natatapos na yung dito natin sa ano, dito sa may baba ng dike. Hindi na namin namalayan yung oras kanina. Hindi na kami nakapagmerienda. Loy, hindi mo sinasabi. Pasado alas tres na pala. Wala, uwi na lang. Kakain na lang ng hapunan. Ano mga boss, bukas na lang po ulit. Thank you.